Ayan na guys, ah, may karga na tayo. Marami na tayong karga. Ah, papunta po tayo ng Santa Ana. Pasensya na kayo guys kasi medyo maingay ang ating mga video gawa ng mga andar ng makina. Hello, hello po. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kababayan. Saan man panig kayo ng ating mundo, magandang hapon. Ayan. Ah, for today's uh, video, ay nandito po tayo ngayon sa Divisoria at uh, babiyahe po tayo. Abangan nyo lang guys. Ayan guys, ah, nandito tayo sa Divisoria. Ah, nagbababa pa sila ng mga kalakal nila, mga saging. At ang yung service natin nandun no, sa gilid ng poste. Ayan. Abang-abang lang tayo guys kasi babiyahe tayo ngayon. Ayan, bago ang lahat, uh, mega love shout out pala sa inyo. Sa atin lahat pala, mega love shout out. Ayan. Ah, hindi ko hindi ko na kayo isa-isahin, kaya napakarami natin. Ah, mega love shout out na lang. Ah, babiyahe tayo ngayon, ah, papuntang Santa Ana. Dito tayo ngayon sa Divisoria. Ayan guys, ah, kung napapansin niyo nandito pa rin tayo at ah, may bubong may bubong po yung ating maliit na service oh. May bubong na plastic kasi umuulan guys. Umuulan. Ayan. Sa lahat po ng mga solid supporter natin dyan, ah, mega mega love shout out na lang. Babiyahe tayo papuntang Santa Ana. Andito pa tayo sa Divisoria guys. Ah, mamaya maya magkakarga na siguro tayo. Kaya lang baka hindi ko na siguro maipakita yung pagkarga kasi naulan guys eh. Ayan. Umuulan. Ayan na guys, ah, may karga na tayo. Marami na tayong karga. Ah, papunta po tayo ng Santa Ana. Pasensya na kayo guys kasi medyo maingay ang ating mga video gawa ng mga andar ng makina.
Ayun guys, uh, galing na po tayo ng Santa Ana kanina. Hindi ko na po pinakita yung pagkababa natin o pagbiyahe kasi umuulan. Ngayon, uh, papunta naman po tayo ng Mandaluyong. Ito na po yung karga natin. Punta po tayo sa Mandaluyong guys. Ah, bali pangalawang biyahe na po natin ito papuntang Mandaluyong. Ang isa, yung isa po kaninang nauna ay Santa Ana po yun. Ayan. Okay guys. Ayun guys, at uh, nandito na tayo sa Divisoria. Kararating lang, galing na po tayo sa Mandaluyong. Ah, hindi ko na po pinakita yung mga video natin doon kasi naulan po, masama ang panahon. Cellphone lang po ang gamit natin, baka mabasa. Ah, mamaya-maya guys, ah, pauwi na tayo. Ayan. Ayun guys, at nandito na tayo sa loob ng ating bahay. Ah, hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng ating video ito. Huwag niyong kalimutan guys na paki-share at paki-like. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, ah, paki-subscribe na lang po. Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye.